Ito yung mga nabili na clock kahapon. Oh. Yan. Bumabalik ito taon-taon. Kaya kahit mag-winter, bumabalik siya. Yan. Pati yan, blueberry guys. Ang dami ng bunga. Yan. Namungingi sa bunga yung blueberry nating nabili kahapon. Yan, ang daming bunga. Oh. Yan. Blueberry natin. Yan guys. So, ayan yung mga ano, binili natin. Yung bumabalik sila taon-taon. Yan, hindi na tayo bili ng bili pa. Ang ganda. Oh. So, yun muna ang mga bibilihin natin, yung mga bumabalik taon-taon. Yan, blueberry. Ang daming bunga. Dito natin ilagay yan sa harapan, yung blueberry. Yan. Malapit sa bahay lang. Dalawa yung binili kong blueberry. Dalawang um, puno. Yan. Ang ganda oh. Diba? Ang ganda nito. Yan guys. Actually, may natanim na ako ng ganito. Dagdagan na lang natin. So, ito, bumili ako ng dalawang para dito sa harapan yung isa. Yung isa naman dito doon sa gilid, gilid. Dito sa gilid. Dito sa may deck. Yan. Ganon din ito. Doon sa harapan ng isa. Kasi tatlong ano yan eh. Tatlong puno yan guys. Eh. So, ipagkalat natin yan. Tatlong puno yan. Ganon din ito. Dito sa gilid ito. Kasi may natanim na tayo doon sa harapan. So, ito din. Magtanim tayo ng tatlo doon sa harapan. Sa gilid din yung tatlo. So, yan. Ipagkakalat natin. Para next year, hindi na tayo bili ng bili ng ganito kasi bumabalik yan sila. Kahit ano.